Kalma na po kayo sa mga gamot na ininom niyo.
Lola, drink this para mawala ka yung sakit.
Ciao. <laughs> Ano niyan?
Salamat sa inyo, ha. Kahit hindi ko kayo kilala, tinutulungan ninyo ako.
Ate,
It's okay. It's okay, Nono.
ate,
It's still alright.
ate, last, last night, uh, Lola was very, very worried kasi di ka uwi agad. Ayun, nagkasak nagkasakit ulit siya.
Oh, sorry, Nono. Lola. Sorry po kung pinag-alala ko kayo.
Ate, did something happen bad?
Medyo, pero may nag-save kay ate. Someone important kay Lola.
Mm. Hindi ko alam yung sinasabi mo.
La, alam ko po na habang tumatagal, malilito po kayo, nakakalimot. Kaya importante po sa akin na ipaalala sa inyo na mahal pa rin po kayo ng apo niyo.
Sinong apo?
Si Yuan po. Nalaman ko po kasi na namimiss niya na kayo. Na gusto niya ulit kayo makita. Mayakap. Ayoko po dumating yung panahon na tuluyan niyo siyang makalimutan. Mahal niya po kayo, Lola.
Mahal niya ako? Siguro ikaw rin mahal niya. Kasi sabi mo, sinave ka niya.
<laughs> Baka nagkataon lang po yun.
Ikaw, mahal mo ba siya?
<laughs> Basta po, La, kailangan niyo na po ma-reunite with Yuan. Ako po ang magiging tulay niyo. Gusto ko po kasing maramdaman niyo na may isang tao pa sa pamilya niyo na nagmamahal sa inyo. And I think ito na po yung tamang oras para magpakita kayo kay Yuan.
Tutulungan mo akong makasama uli ang apo ko?
Opo, La.
Uy, Francis! Uh, sorry ah, medyo natagalan bago ko napatulog si Lola. Akala ko kasi umuwi ka na rin eh.
It's okay. Pwede na ba tayo mag-usap?
Mm. Upo ka muna. Coffee?
Sige. Inna, after what happened, I don't think mapapakali ako eh. Napahamak ka. I almost lost you, Inna, at wala akong nagawa about it. Galit na galit ako sa sarili ko.
Nagalit din naman ako kay Amy sa ginawa niya sa akin. But it made me think na sumama siya sa inyo sa paghahanap sa amin ni Yuan. But of course, yun ay dahil concerned siya kay Yuan. I know she hates me. Pero I don't think gusto naman niya siguro akong patayin. Kaya din siguro siya sumama. Baka nagilty siya sa nangyari sa akin. Pero ang importante, buhay pa rin ako. At yun ay dahil hinanap mo ko, Francis. At nagpapasalamat din ako kay Yuan for saving my life.
Inna, bakit ba parang tiwalang-tiwala ka na kay Yuan? You were vulnerable that time. Kaya nilapit niya yung sarili sa'yo. Alam mo, sa totoo lang, Inna, gusto kong itanong sa'yo kung ano ba talaga yung nangyari sa inyong dalawa na the whole time na magkasama kayo, but at the same time, ayokong malaman eh. Kasi para akong sinasaksak, unting-unting pinapatay, knowing na magkasama kayong dalawa sa isang lugar. And when I saw you during that,
Uh, Francis, pwede ba huwag na natin pag-usapan yan?
is there something going on between you and Yuan, Inna?
Wala. Wala, Francis.
Ano yung nakita ko? Ano yung kiss?
Kailangan ko ba talaga mag-explain sa'yo? Kasi, kasi sa totoo lang, I, I feel uncomfortable talking about this. And you're, you're acting like a jealous boyfriend.
Yes, I am. Hindi lang ako nagsiselos, Inna. Selos na selos na selos ako, Inna. Kasi mahal kita.